Hindi na tuloy na, ano?
Ito oh. Ito oh. Ito oh.
Oh, taba ng ano.
Yung sa may tiyan niya. Ay, nababalik na.
Hindi kaya yun ugat-ugat lang niya?
Ano? Hindi eh. Oh. Ito yung ulo niya oh. Kasi pag ugat to, nakadikit dapat yan dyan oh.
Oh.
Parang ito. Oh, nakadikit siya eh. Oh, nakadikit.
Wala siya.
<laughs> Tapos tapos na tayong kumain.
Hindi na tayo nabili niya.
<laughs>
Yan, yan. Buksan mo. Yan, yan.
Puro tiyan.
Sarap pa naman ang kain ni Vince.
Kanin yang
Oh, hindi. Tahong kinain mo.
Kanin nyo.
tao.
Tahong. Iyan, oh. Mero, tingnan mo, Mer. Oh.
Nakita ko na tayo. Kinain ko.
Yan, oh. Ano? Ah, di na ako nakain. Di.
Baka dati pa talaga may ganyan na, no? Hindi mo kasi tinitignan pag ano eh.
Oh, di na natin napansin.
Kaya nga, puro ano na lang.
Diretso na kain dati.
Yan, oh. Yung puti na yan, Sil.
Ito, ito. Ito. Bulate, oh. Hindi siya nakadikit eh, sa katawan eh.
Ayan, oh. Oh, nandiyan eh.
Ito kasi nakadikit, oh. Hindi maanong ano yan.
Kaya parang,
Oh, ito nakadikit eh. Oh. Yun kasi yung daling natanggal. Dito ko yung natanggal sa may ano niya. Sa may tiyan.
oh, sarap pa naman ang
<laughs>
Dami mo na naubos eh.
kain niya. Oh, si Mary. Yan, sir. Lakas pa naman kumain ni Mary nito. <clears throat> Yan, yan, yan.
Ito hindi ito ano. Ito oh.
Nakapokus sa ano. Ba't lumabo yung camera ko? Yun, oh.
Ito pinaka-tiyan oh. Ayan oh. Oh. Pag hinugot siya, yung dulo niya nagiging ganito. Ayun oh. Ayun oh. Oh.
Well,
Ito yung ulo niya.
Ma!
Ayan.
Ma!
trending yan.
Ma!
<laughs>
Ito. Yung ano, yung galing sa shell na.
Ma! Mama!
Yan, yan guys. Ayan, ah.
Ma!
Yan pa, oh.
Bakit po?
Ubus mo ito kaya, Ma?
Mamaya ayan na yan.
Tataba pa naman sana, no?
Kaya nga, ang lalaki pa.
Doon yun kanila nanay eh, yung sa bilihanan mo ng ano eh.
Depende ata sa pinagkukuhanan din nila eh. Ayun oh.
Ayun oh. Ayun oh.
Ito oh.
Ano niya?
Ito yung dulo niya.
Rainbow! Patingnan niyo rainbow! Rainbow, ma!
Ito oh.
Rainbow!
Hindi siya nakadikit eh. Oh.
Mama, tingnan niyo! Rainbow!
Opo.
Ay.
Ano. Tingnan natin yung dulo niya. Parang sa may ano niya to eh. Sa tiyan tapos ano. Nagkau.
Hindi pwede yun kay Budang, anak ko. Kabulati yung tiyan natin ito.
Ayan oh, yung dulo niya oh.
Oo.
Manipis lang.
Yan, ano yan?
Ano.
Yan naman kay Linlin yan. Iyo.
Yo. E. Stinky.
Yan, worm.
Bulati.
Bulati.
Ew!
Ito kasi medyo malaki kasi ito kaya na ano, nakita ko yan. Ito oh. Ang daming bulati.
Ang daming uot.
<laughs>